Nung nakaraan mga boss, dumaan ako dito. Ayan, so dito yung Balintawak Market, dyan sa kabila. Ayan, tapos ito sa kabila, sa NLEX, Quirino Highway. Ayan, pag diniretso natin is Monumento. Ayan, so dumaan tayo dito mga boss nung nakaraan. <laughs> At muntik tayong mabigyan ng ng ticket. Ayan, kaso okay lang si Kuya Enforcer, medyo mabait. Sa tingin ko mabait yun eh. Hindi kagaya ng iba, nangaharangin ka talaga. Ayan, so papakita ko yung violation na nagawa ko noon, pero hindi niya ako hinuli. Ayan, kumbaga, sige, pagbigyan ko na yan. Ayan. So, update muna tayo dito. Yung pakanan kasi dito, grabe. Ayan, so mag-U-turn tayo dito sa baba. U-turn tayo dito. Papakita ko sa inyo. Ayan, sa mga ibang dumadaan, alam ko marami din nabibiktima rito eh. Pero turo ko na lang paano makaiwas. Uliin mo pa yan. Baho nito. Ayan, so pagbaba mo rito, pagdidiretso ka, no? Pagdidiretso ka, or kakanan ka. Pag kakanan ka, dito ka lang sa may bandang kanan. Ayan, dito ka lang. So dito tayo mag-start. Ayan, pag didiretso ka, dito ka na sa third lane. Ayan, third lane. So ito. O, ayan. Dati kasi dyan ako sa kabila. O, naka third lane ako. Tapos nandyan sila. Naka third lane yan ha. Ayan, <laughs> dito sila nun eh. Ngayon wala sila eh. Ayan, wala, nakatago eh. Diba? Ay dito, ayan po, ito mga to, sina kuya. Ayan. So dyan yung mga ano, binabantayan naman nila. <laughs> Ganon yung ano, kahit kotse, kahit anong sasakyan, basta pag didiretso ka, doon ka sa second lane. Second lane na bandang kaliwa. O kaya third lane. Ayan. So yun lang ang tips, no? Sa mga dumadaan na yung iba may camera din, no? Pinapakita nila na ano, na oh, bakit ako hinuli nun? Yung violation ko, yun, doon nila alamin yun. Diba? So sana nakapagbigay ako ng tips sa mga nag-u-turn dyan sa rotonda. Ayan. So maraming ano, maraming nahuhuli banda dyan, marami. Ayun, mag-iingat na lang, ano, nakapagbigay ko ng tips para naman ano, yung may dumadaan dyan is aware, no? Kaya malaman nila, ay nga, mali pala yun, oh, di ba? So yun mga bossing, nasa Balintawak na naman tayo. At yun lang mga boss, ang aking vlog-vlog. Gusto ko lang i-remind ulit, no? Ride safe sa ating mga kasamaang motorista at mga bikers mga boss.
Bye bye.